Naramdaman ko na may pagbabago.
Are you experiencing a joint problem? You have to address this early on because if you don't, then you will be in great trouble.
Ang sakit ko po ay arthritis. Masakit yung tuhod ko at yung mga kasukasuan ko. Nung sinubukan ko ito na inumin, unti-unti nawawala yung sakit ng tuhod ko.
Naramdaman ko na may pagbabago sa pag-inom ko ng chondroitin. Nakakatakbo na po ako, tapos wala na yung agam-agam ba na, ito, sakit ng ano ko, ako. Ngayon wala. Nawala yon.
Dahil mula pagkabata hanggang pagtanda, ibang mag-alaga ang Doctor Vita.
Mahalagang paalala, ang Doctor Vita Chondroitin ay hindi gamot at di dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.